Ay, Ma'am Giselle. Oh, ako, nakakatuwa po nandito kayo. Sakto po kasi may kailangan po ako eh. Baka naman po pwedeng pakiusapan niyo si Warden. Mag-request po kayo na palabasin ako sandali. Kasi po, uoperahan po yung anak ko sa Apex. Eh, hindi po ba ospital ninyo yon?
Yes, ospital namin, pero palabasin? I don't think I have the same power here.
Ah, ma'am, kahit na, baka naman po pwedeng kausapin niyo. Baka naman po pwedeng mahilot niyo si Warden. Gustong-gusto ko lang po talagang makita yung anak ko bago po siya maoperahan, ma'am.
Okay, I'll try.
Talaga po, ma'am? Naku, marami pong salamat.
Pero wala akong maipapangako, ha?
Ay, okay lang po yun.
I'll just try.
Yes, basta subukan niyo po. Naku, maraming salamat po, ma'am. Marami pong salamat talaga.
Sige.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po, Doktora, ha. Nailigtas niyo po yung buhay ng isa sa inmate namin.
Warden, may itatanong lang po ako. May napansin po kasi ako sa mga inmates eh. Kamusta po ba yung infirmary niyo po dito? Kompleto po ba yung mga gamot ninyo? May naka-duty po ba na doktor?
Nakakalungkot man hong isipin, Doktora, pero sa dami ho ng inmates namin dito, kulang na kulang ho ang budget namin para sa infirmary. Wala rin ho kami makuhang regular na doktor.
Ano bang iniisip mo, Annalyn?
At, Tita Giselle, magsagawa po kaya tayo ng medical mission dito.
Magandang idea yan, Doktora.
Wait, wait, wait. Are you sure that's what you want, Annalyn? No offense meant, Warden, ha? Pero di po ba criminal pa rin yung mga gagamutin dito? Baka naman delikado?
Tita Giselle, nakita ko po yung sitwasyon po ng mga inmates. Kawawa naman din po sila. Siguro nga po may mga nagawa po silang kasalanan, pero tao pa rin po sila na kailangan po ng tulong.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Meron mga jail guards naman po tayo na magbabantay kung sakali. Safe na safe po kayo dito.
Sige na po, Tita Giselle. Sa tingin ko po magandang idea po to.